Ang Rio Grande de Mindanao, ang ugat ng buhay sa Timog Pilipinas. Ang Rio Grande de Mindanao ay ang pinakamalaking ilog sa isla ng Mindanao at ang pangalawang pinakamahabang ilog sa buong Pilipinas na may tinatayang haba na tatlong daan pitumpu't tatlong kilometro. Isa itong mahalagang daluyan ng tubig na nagsisilbing pangunahing ugat ng ekonomiya, agrikultura at kultura ng maraming pamayanan sa katimugang bahagi ng bansa. Dahil sa lawak ng sakop nito, malaki ang papel ng ilog sa kasaysayan, kabuhayan at pang-araw-araw na pamumuhay ng mga tao sa paligid nito. Nagsisimula ang Rio Grande de Mindanao sa kabundukan ng Central Mindanao, partikular sa lalawigan ng Bukidnon, kung saan nagmumula ang iba't ibang sanga ng tubig na bumubuo sa pangunahing ilog. Mula rito, dumadaloy ito patungo sa Cotabato City, dumaraan sa iba't ibang bayan sa mga lalawigan ng North Cotabato, Maguindanao, at Sultan Kudarat bago ito umagos sa Illana Bay, isang bahagi ng Celebes Sea. Ang Rio Grande ay may ilang malalaking sangay kabilang ang Pulangi River, na siyang pinakamahabang tributary nito. Ang Pulangi River ay nagsisilbing pangunahing pinagkukunan ng tubig at dumadaloy rin sa mga kapatagan bago ito magsanib sa Rio Grande. Dahil sa lawak at yaman ng tubig nito, ang ilog ay nagsisilbing pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan ng maraming mamamayan sa Mindanao. Ang mga tabing ilog ay ginagamit bilang palayan, taniman ng mais at iba pang produktong pang-agrikultura na dahilan kung bakit tinagurian ang rehiyon bilang Rice Bowl of Mindanao. Bukod sa agrikultura, mahalaga rin ang ilog sa pangingisda. Maraming uri ng isda at iba pang lamang tubig ang nahuhuli rito na nagiging pangunahing pagkain at pinagkakakitaan ng mga nakatira sa mga baybayin nito. Isa rin itong mahalagang ruta ng transportasyon sa mga nakalipas na siglo, ginagamit ng mga sinaunang sibilisasyon, kabilang ang mga Moro at iba pang katutubong grupo upang makipagkalakalan. Hanggang ngayon, ginagamit pa rin ang ilog bilang daanan ng maliliit na sasakyang pantubig tulad ng bangka at lantsa, lalo na sa mga bahaging hindi pa naaabot ng mga modernong kalsada. Malaki ang papel ng Rio Grande de Mindanao sa kasaysayan ng mga Muslim sa Mindanao. Noong unang panahon, naging mahalagang sentro ng kalakalan ang ilog para sa mga Maguindanaon, Maranao at iba pang pangkat etniko sa rehiyon.
Ang tubig nito ay nagbigay buhay sa maraming sinaunang bayan at naging mahalagang bahagi ng Islamisasyon ng Mindanao sa pamamagitan ng mga sultanato, lalo na ang Sultanato ng Maguindanao. Sa paglipas ng panahon, ginamit din ito sa iba't ibang aspeto ng digmaan at kapayapaan. Sa panahon ng pananakop ng mga Kastila at Amerikano, naging mahalagang daan ito sa mga pakikibaka ng mga katutubong Muslim at iba pang grupo laban sa mga dayuhan. Hanggang sa kasalukuyan, ang ilog ay patuloy na bahagi ng kasaysayan at pamumuhay ng mga tao sa Mindanao. Bagamat mayaman sa likas na yaman, ang Rio Grande de Mindanao ay humaharap din sa maraming suliranin, kabilang ang uno. Matinding pagbaha dahil sa lawak ng kapatagan at kawalan ng sapat na flood control system, madalas bahain ang mga bayan sa paligid ng ilog, lalo na tuwing tag-ulan. Ang Cotabato City at iba pang bahagi ng Maguindanao ay madalas naaapektuhan ng matataas na tubig baha. Ikalawang polusyon at pagkasira ng kalikasan dahil sa patuloy na urbanisasyon at walang habas na paggamit ng mga likas na yaman, ang ilog ay dumaranas ng polusyon, pagkasira ng mga kagubatan at sedimentation na nakaaapekto sa kalidad ng tubig. Tatlong pagbabago ng klima, ang pabago-bagong lagay ng panahon at pagtaas ng level ng tubig ay nagdudulot ng mas matitinding sakuna, kabilang ang landslide at soil erosion sa mga baybayin ng ilog. Upang mapanatili ang kasaganaan ng Rio Grande de Mindanao, may iba't ibang programa ang gobyerno at mga pribadong organisasyon upang maprotektahan at mapanatili ang kalinisan at kagandahan nito. Kabilang dito ang flood control projects, pagtatayo ng mga levee at dredging upang maiwasan ang matinding pagbaha, reforestation programs, pagtatanim ng puno sa mga watershed area upang maiwasan ang soil erosion, waste management efforts, pagtuturo sa mga mamamayan ng tamang pagtatapon ng basura upang mapanatiling malinis ang ilog. Ang Rio Grande de Mindanao ay hindi lamang isang ilog kundi isang susing bahagi ng kasaysayan, kultura at ekonomiya ng Mindanao. Ito ay simbolo ng kasaganaan at hamon kung saan maraming komunidad ang umaasa rito para sa kanilang kabuhayan at pang-araw-araw na pamumuhay. Sa kabila ng mga suliranin, ang patuloy na pagprotekta at pangangalaga sa ilog ay magtitiyak ng mas magandang kinabukasan para sa mga susunod pang henerasyon.
Laging tandaan,
Tandaan, mga kahistoryador, huwag limutin ang ugat ng ating pagkatao, ang kasaysayan ang ating pundasyon. Ang kwentong kasaysayan ng lahat ay kasama ka sa bawat kabanata.